Panginoon naming Diyos, sa Kapaskuhang ito, lumalapit kami sa iyo ng may pasasalamat. Salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig na ipinakita sa amin sa pagsilang ng iyong anak, si Jesus, ang aming liwanag at kaligtasan. Naway maging liwanag kami sa aming pamilya, kaibigan, at sa mga nangangailangan. Tulungan mo kaming maging mapagbigay at mapagkumbaba. Hinihiling namin ang kapayapaan sa aming puso, tahanan, at sa buong mundo. Sa gitna ng mga pagsubok, ipaalala mo sa amin ang diwa ng Pasko, pag-asa, pagmamahal, at pagbibigayan. Naway madama namin ang iyong presensya sa bawat sandali. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus, ang Hari ng Kapayapaan. Amen.